Nako, Ogie Diaz, tila yata binastos si Senator Rodante Marcoleta. No, patanong niya na sinasabi na nagkabigayan na. 'Di ba sabi, nagkabigayan ba? Parang pinalilitaw niya rito o pinatutunog niya. Hindi naman niya sinasabi talaga na nagkabigayan, no? Parang nagtatanong lang siya na sinasabi niya rito, nagkabigayan ba? So, lumalabas, pinatutunog niya na lumalaro sa isipan ng mga nakakarinig at nakakakita sa social media na maaari nagkabigayan niya. Yan po ang maanghang at galit na tira ng tira kay Senator Rodante Marcoleta, itong si Mister Ogie. Ah, malaki ang respeto ko po kay Mister Ogie dahil isa ito sa mga pinanonood ko lagi about sa, syempre sa mga chismis, kasi legit naman talaga ito pag nagbalita rin ng mga chismis. Yung mga, yung mga, hindi naman chismis, ibig sabihin eh, yung mga interview niya sa mga kanyang vlogs, no? Kaya sa akin lang, Mister Ogie Diaz, ha, mawala ng respeto sa'yo. Ngayon, ipapaliwanag ko sa'yo kasi baka hindi mo naiintindihan eh. No? Baka kasi abala ka sa anumang ginagawa mong trabaho o anumang karirang ginagawa mo, eh baka napapanood mo lang, napapahapiyawan mo, o kaya naman, nababasa mo lang sa iba't ibang comment o sa, sec- sa ibang comment section na si Senator Marcoleta ay nabayaran o pinuprotekta ng Discaya. Kasi parang lumalabas dito kasi sinasabi niya po, dapat mas magalit o dapat mas galit na galit ka sa mga Discaya. Ayan ang pagkakasabi niya dito sa isang post ng Bandera Inquirer. No? Ngayon, ang sa akin lang, Sir Ogie, ha, pupunahin ko lang yung mga sinasabi mo. Hindi naman ako galit sa'yo. Sabi ko nga sa'yo, nanonood din naman ako sa'yo, no? Pero, ah, bilang pagrespeto, sasabihin ko sa'yo kung may pagkakamali ka sa iyong sinasabi. Kasi maaaring nagkakamali ka lang, nalilito ka lang, no? Ngayon, kung nakikinig ka lagi siguro ng balita, mauunawaan mo yung takbo ng pinaka-chemistry niya. Magmula kala Tito Sotto, hanggang kala Ping Lacson, at kala Discaya, kung bakit. Kasi di ba sabi ko, paulit-ulit na ako dito na kung bakit nga ba gusto ni Senator Marcoleta na Discaya mabigyan ng protection. Ngayon, tatanungin pa kita, Mister Ogie Diaz. Ngayon, nagpunta po si Discaya sa D O J para humingi ng protection. Tanong, kagustuhan ba ni Marcoleta yon? Kayo na po mismo sumagot. Ngayon, hindi natin alam na bigyan yata ng D O J. Tanong, kung nabigyan si Discaya under ng chairman ng Blue Ribbon Committee na pinangungunahan ni Senator Ping Lacson at kakampi naman niya, alam mo naman, si Senator Sotto. Tanong ko sa'yo, masasabi mo kaya sa kanila na tulad ng sinabi niyo po kay Mister Uh, kay Senator Dante Marcoleta na para tira yata eh hindi, mamaya mapapanood niyo, parang pinalalabas niya rito na eh mas o yung mga tao na pinoprotektahan si Marcoleta. Ma, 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 ano mo kaya to? Ma, masasabi mo kala kala Ping to na para bang tila ang mga Discaya eh dapat ito, dapat mas galit na galit sila dapat kala, uh, sa mga Discaya. Masasabi mo kala kala Ping Lacson to? O sadyang galit lang po kayo kay Mister Senator Rodante Marcoleta dahil napasara ang sinasabing media? Tanong ko lang din niya kasi nagtanong ka rin din naman eh. Sabi niya kasi kung nagkabigayan ba? O tanong ko lang din sa'yo at opinion. Ha? Galit ka ba kay Senator Marcoleta? O dahil lang dahil da, o dahil lang parang pakiramdam ng marami na nababasa natin na pinoprotektahan niya ang Discaya? O ngayon ito. Basahin po natin ito sa isang uh, ang sabi dito, Ogie Diaz, tira, tira, tinitira, tira si Marcoleta. Dapat mas magalit, dapat mas galit na galit ka sa mga Discaya, sabi. Matapang na binanatan ng talent manager na si Ogie Diaz si Senator Dante Marcoleta dahil umano'y patagilid na pinopagprotekta sa mga uh, uh, mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Ito ang sinasabi ko. Ngayon sa under ni Ping Lacson na sila Curlee Discaya at Sarah Discaya mag-asawa ay mabibigyan ng D O J ng Witness Protection Program. Ngayon, masasabi mo ba, Kalaping Lacson, na tulad ng sinasabi mo rito na umano'y patagilid na magpo- magpoprotekta sa mag-asawang Curlee Discaya? Tulad ba ng sinabi mo kay Senator Dante Marcoleta, eh masasabi mo rin kala Sotto at kala Ping? O hindi mo na masasabi yan? Pag hindi mo nasabi to, isa lang ibig sabihin nito. Pareha silang ginawa ng procedure, pero hindi mo nasabi, isa lang ibig sabihin nito. Hindi ka galit dahil sa ginagawa ni Marcoleta ang procedure kala Discaya. Galit ka kasi napasara yung sinasabi mong media. Tanong ko lang yan opinion, no? O kaya ganito. Sinang-ayunan ng host at content creator ang mga naglalabasang post sa social media. Yan ang hirap. Na nagsasabing tila kino-cover up ng senador ang mga kaso ibinabato sa mag-asawang government contractor. Nirepost ni Mama Og sa kanyang Facebook page ng isang video clip kung saan ipiniliwanag tila pagtatakip daw ni Marcoleta sa mga Discaya kaugnay sa mga maanumalyang flood projects. Sa caption na inilagay niya ng kanyang Facebook post, binengga nga niya ang bonggang-bongga si Marcoleta at inila, inilala, inilala pa, inalala pa ang pagsasara noon ng A B S C B N dahil hindi nirenew ang kanilang prangkisa. Matatandaan, noong Mayo twenty twenty, nang tumigil sa operasyon ng A B S C B N matapos na mawala ng Ibisa ang twenty-five taong legislative franchise ng network matapos mag-no ang seventeen kongresista sa pagbibigay ng prangkisa kabilang si Marcoleta. Sa dami nun, bakit si Marcoleta lang ang ating sinisisi? Doon lang ha.
Pangalawa, yung sinasabi nyo po, uh, sir, sir, Sir Ogie, yung sinasabi nyo po dito na parang sinakyan mo yung mga nagsasabing komento sa social media, tanong ko lang sa'yo, yun bang mga sinakyan mo dito na ang sabi ano, sinang-ayunan ng host at content creator ang mga naglalabas, naglalab, naglalabas ang post sa social media? Doon ba sa sinang-ayunan mo, eh legit yun? Nakakapanood po ba kayo ng balita pa? Ha? Kasi kami, mga political vlogger, tutok kami sa balita. Halos tulog lang namin syempre ano eh hanggang oras lang. Tutok lagi kami sa balita kaya alam namin na nangyayari. Ngayon, tanong namin sa'yo, nakakapanood po ba kayo ng balita at alam nyo ang nangyayari? Kasi ang alam ko, sir, hindi pinuprotektahan ni Senator Marcoleta ang Discaya. Bagkus, hiningi ito ng mga Discaya kapalit ng kanilang impormasyon na iyaha, ila, ilalatag. Nakasama doon, si Rom, uh, sa unang salita nila, sa unang pahayag nila sa ikatlong pagdinig ng Blue Ribbon Committee na pang, pinangungunahan pa ni Senator Dante Marcoleta, hinayag niya ang mga pangalang Romualdez at Zaldy, kasama silang dalawa. No? So, marami din naghihinala, matapos mabanggit yon, eh, nagkaroon ng palitang liderato. At doon na nagsimula yung salitang pinoprotektahan. Tanong ko sa'yo, ang pagprotekta ba sa isang kriminal, eh ganito na ba sa palagay nyo ang ginagawa ni Marcoleta? O ginagawa lang ni Marcoleta to para maresolba, mahuli kung sino yung mga big, big fish. Hindi yung mga sapsapa, mga big fish. Ha? Ito katunayan ko talagang pinoprotekta ni Marcoleta to. Ngayon, wala na si Marcoleta bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Pero itong Discaya pumunta sa D O J, pinatawag ng D O J na Boying Remulla. At hindi lang yan. Ayon pa kay Sotto, sa kanya na pahayag na maaaring mabigyan ng Discaya ng tinatawag na Protection Witness Protection Program kapag nagsabi ng mga impormasyon. Depende sa impormasyon na kanyang sasabihin. Tanong ko sa iyo, Mister Ogie, same procedure ang ginawa ni Marcoleta na ginagawa na ngayon ng D O J at ng mga nila ng nila Tito, nila Sotto. Tanong ko sa iyo, kung pareha sila ng procedure ni Marcoleta ang ginagawa, sila ba'y matatawag na protector din ni Discaya? Sagutin niyo po, sir. Hindi ko po kayo pwedeng basagin kasi ako, isa ako sa mga humahanga rin sa inyo. Pero sa ginawa niyo na po yan ngayon, sa ginawa niyo po ngayon, nawala ang paghanga ko sa inyo. Pero andun pa rin kahit papaano na mga salita ko sa inyo ay ginagalang ko kayo para mas maunawaan nyo. Kasi kaysa magalit ako sa inyo, kaysa murahin ko kayo, eh hindi nyo ako pakikinggan. Mas paniniwalaan mo siguro ko kapag nagsasabi ako ng mga katotohanan tulad nito. Di ba, sir? O ngayon, Sino ba may gusto ng protection? Si Tito Sotto ba? Si Ping Lacson ba? D O J ba? Si Senator Marcoleta ba? Sino may gusto ng protection? Natanong nyo ba sa sarili niya, Mister Ogie? Kung sino ang gusto ng protection?
Sina Pacifico.
Ha, eto, panoorin nyo kung sino gusto ng protection, ha?
Mainit na balita, nasa Department of Justice ngayon ang mag-asawang kontratistang sina Pacifico Curlee at Sarah Discaya.
Mm.
Para po yan sa hinihiling nilang witness protection dahil sa mga banta umano sa kanilang buhay. May ulat on the spot si Salima Refran. Sam?
Raffy, Connie, nandito na nga sa Department of Justice at sumasailalim na sa initial evaluation para maging protected witness ng D O J ang mag-asawang contractor na Pacifico Curlee at Sarah Discaya.
Mm.
Pasado alas nuwebe ng umaga nang ibaba ng Senate Sergeant at Arms si Curlee Discaya sa main building ng Department of Justice.
Mm.
Naka-bulletproof vest at bantay sarado ng mga pulis at ng Senate Sergeant at Arms si Discaya. Wala siyang binigay na pahayag sa mga nagtan o sa mga nagtanong na media.
Mm.
Kasama ni Discaya ang kanyang abogado. Bandang alas diyes trenta naman dumating si Sarah Discaya. Nakakap at naka-face mask si Ginang Discaya nang nakayuko
O, tignan, basahin mo yung caption. Mag-asawang kontraktor na sina Sarah at Curlee Discaya nasa D O J para sa evaluation ng hiling niyang, ano yon? O G? Hiling niyang witness protection. Hiling ni Marcoleta? Hindi. Hiling ni Sotto? Hindi. Hiling ni Ping? Hindi. Hiling nino? Hiling ng Discaya. So, yun ang bagay na ginagawa ni Marcoleta bilang Blue Ribbon Committee. Para saan? Para saan, Sir Ogie? Para saan? Ba't hindi, bakit sinusuporta ni Marcoleta yung gusto-gusto ng Discaya? Sir, nandun ang susi. Si Discaya maraming pera. Oo, nakapagkurakot. Halimbawa, sa panahon pa ng Duterte, panahon ng B B M ngayon. So, nandun na tayo. Ngayon, huhulihin natin kung sino yung nasa likod niya. Kung sino yung nasa mataas na politiko. Anong paraan, sir, ang alam mo para mahuli sila? Sige nga, ikaw mag-imbestiga sa kanila. Sir, meron ako ikukwento sa'yo na isang paraan na tsak baka sumang-ayon ka rin na mapano mapaamin ng isang may kasalanan tulad ni Discaya. Eto ha, sikreto ko dapat sa inyo to, Sir Ogie, pero sasabihin ko na sa iyo, Sir Ogie, ha, para kahit paano matutunan nyo, ha. Yung paraan na yun, sir, maaaring isa lang. Alin yon? Yung hinihingi ni Discaya protection na kapalit ng impormasyon. Ikasabi, sino ba yan?
Ha? Ninakawan na nga tayo, gusto pa nila kapalit na impormasyon. Sir, ganun talaga ang buhay. Walang pinagkaiba yan sinasabi ko sa iyo ng hostage yung tao. Ng hostage. Oh, ibibigay na, ibibigay namin lahat sa iyo. Pakawalan mo lang yung hostage mo. Ano ba gusto mo? Masarap na lechon? Masarap na tinapay? Ano ba papatawag namin? Si Mayor tawagin niyo. O sige, tatawagin namin si Mayor. Di ba lahat ibinibigay? Sabi niya, saktan mo na ako. Wa, sak, ibigay, ah, wag mo na ako saktan, ibibigay ko lahat sa'yo. Ah, di ba? Hugot pa. Di ba? Pero, tanong ko doon, walang pinagkaiba yan sa isang hostage. Ngayon, kay, kay Discaya, hindi naman to eh. Eto, kapalit na ng impormasyon na bagay na karapatan ng Blue Ribbon bilang chairman ni Rodante Marcoleta na pagbigyan yon. Hindi siya pinoproteksyonan. Yun ay isang kapalit ng mahalagang impormasyon. Para saan? Sa mga big fish. O baka sabihin mo, bakit kailangan pa ng impormasyon? Eh siya na nga nagnakaw. May ebidensya ka na siya lang ang nagnakaw? Kung meron, ikaw na ang pumunta dyan. Ikaw magrepresenta kay B B M, sabihin mo may hawak kang ebidensya. Sige. Di ba? Yun ang sabi ko sa'yo, sir. Ngayon, kung wala kang ebidensya, sir, ganito gagawin natin, sir. Ha? Ito ha, payo ko sa'yo, sir. Tumahimik tayo, manood tayo, magkomento lang tayo about sa mga opinion natin, hindi ikasasama ng mga chairman. Magkomento tayo, sige, aabangan namin ang investigasyon mo. Kaso sinibak kagad si Marcoleta kasi niya pinagbintangan ng ganun. Kung ano-ano daw, hindi magaling mag-investigasyon. Pero ang totoo, siya talaga ang nakapagpaamin sa mga Discaya. Tapos siya pa ang nagpoprotekta. Sir, imposible, sir. Sir Ogie. Sir, ito lang pinapaliwanag ko sa'yo, Sir Ogie. Sana maintindihan mo to, ha. Di ba? Pinapaliwanag ko sa mga fans mo, baka kasi hindi maintindihan eh. Di ba? Napakalinaw. Ang humihingi ng proteksyon hindi po si Marcoleta, hindi rin si Ping, kundi yung Discaya. At yun ang pinakamabisang paraan at uh, naiisip namin. Ako rin bilang isang vlogger na tama nga naman. Sige, bigyan ng proteksyon yan kapalit ng impormasyon. Pero may kondisyon. Kapag nagsinungaling siya, sir, tatanggalan siya ng proteksyon. Sir, ayaw mo ba nun? O paiiralin natin ang ating pride. Nasasabihin natin, hindi, ninakawan kami yan. Dapat yan, wala, wala nang, ano, wala nang bodyguard, wala nang proteksyon niya, pabayaan na yan. Eh kung may mamatay doon, patayin sila bigla. Masarap, di ba, sa pakiramdam? Kasi isang tao ng urakot, pinatay. Pero tanong, pag pinatay ba yung mga yon, mahuhuli ba? Makapagsasalita, makakapagsalita pa ba ang patay? Nasa kabaong na siya? Sino, sino, ituro mo na kung sino. Wala na, huli na ang lahat. So, yung mga politiko nga masasarap ang buhay, hindi na matuturo. Sir Ogie, sabihin mo sa akin ngayon, tama ba yung ginawa ni Senator Marcoleta na bigyan ng proteksyon itong mga Discaya na siyang ginagawa ngayon ng D O J para lang sa mahiwagang impormasyon? Sagot kayo, sir.
Eto, sino may gusto siya?
Nagmamadaling pumasok sa D O J. Mismong si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang nangunguna sa evaluation ngayon sa mga Discaya bilang Chief Implementer ng Witness Protection Program o W P P. Isinumite na ng mag-asawa ang kanilang mga affidavit na magiging bahagi ng pagsusuri. Ayon kay D O J spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano, pangunahing aalamin ang katotohanan at kabuuan ng kanilang mga salaysay sa kasusuriin ang risk at security threat laban sa kanila.
Mm.
Pero isa raw sa tiyak na itatanong ni Secretary Remulla ay ang kahandaan ng mga Discaya na magbalik ng mga nakuhang pera mula sa bayan.
Oh, sir, nakita mo sir kung ano kahalaga ng protection gagawin sa Discaya? Baka maibalik pa yung pera. At hindi lang yan, aamin pa kung sinong pasimuno. Sir, yan yung binabatikos nyo ata kay Senator Marcoleta. Bakit pinoprotektahan tila si Marcoleta, ni Marcoleta ang Discaya? Ibig sabihin, sir, parang lumalabas, ayaw nyo mabalik ang pera, ayaw din natin umamin kung sino talaga may sala. Yun ang, yun ang dating sa amin, ha. Kapag pag sinasabing pinoprotektahan ni Marcoleta at ayaw ng proteksyon ng mga Discaya. Yan ang dating sa amin.
Ipinaliwanag rin ni Clavano na ang evaluation na ito ay para pa lamang malaman kung may papasok sila sa W P P bilang protected witness.
Mm. Mm. Sir, yung W P P, sir, paalam ko lang ha. Ano, Witness Prote- Protection Program yun, sir, ha.
Iba pa ito sa pagiging state witness na malalaman lamang oras na may kaso na sa korte at hingin ito ng prosekusyon. Narito ang pahayag ni Justice Spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano.
First of all, we will check if the affidavits are truthful, genuine, authentic, complete. So, pag uh, pumasok po dun, dun sa criteria na yon, then we can now determine the risk that they are facing, whether or not they are um, being threatened, intimidated. Protection is a privilege. Kaya
Oh, protection is a privilege. Sir, kausapin niyo po tong reporter, sir. Oh. Ay, hindi ko alam kung reporter o ano, ha. Protection is a privilege.
any given time, if the um, the truthfulness is attacked, or we find out that there are um, there are statements meant to derail or distract the investigation, that privilege can be taken away as well.
Raffy, sa mga oras nga na
Ayan, sir, oh. May protection siya, sir, oh. Ang init sa mata, no? Nakakainis, no? Sir Ogie, nakakainis, no? May, may bodyguard, ang dami. Yung mahirap, walang bodyguard, pero yung mayaman meron. Nakakainis, no? Ako rin, naiinis din ako, sir, eh. Pero ano mo ginagawa ko? Nanonood na ako, tinitiis ko. Bakit? Kasi yan ang paraan para umamin siya kung sino pa yung mga ibang kasabwat niya.
Tama, tama ba ako, Sir Ogie? Tama ba ako? Galit na galit din ako sa Discaya, sir. Inis na inis ako lang. Bakit? Ayun, ang daming protection, oh. Samantala yung nagnakaw ng mangga, ni protektahan din nila magawa. Tama ba ako, sir? Tama ba tayo, sir? Sir Ogie? Tama ba? Sabihin niyo nga kung tama ako sa'yo, sir. Hindi, ako ah, hindi ko niwawala respeto ko kay Sir Ogie. Pero yung paghanga ko sa kanya, siguro pansamantalang nawala. Siguro pansamantala, baka habang buhay na. Pero sa respeto, sir, hindi ko winawala pa rin sa'yo. Huwag kang mag-alala, sir. Kasi baka ka siguro hindi ka napaliwanagan. Ang respeto naman, sir, na isusole, na, na ano eh, na, na, ano eh, na ibabalik eh. Halimbawa, katulad nyo, hindi nyo naman alam, wala naman nagpaliwanag sa'yo katulad ko, na ganito magpaliwanag detalyado. Eh, hindi mo masisisi si, O G, si Sir Ogie na hindi maunawaan yung mga ganitong bagay. O ngayon, napaliwanag ko na sa'yo bakit, kung bakit. O, siguro naman, kung galit ka kay Marcoleta at dahil napasara yung sinasabi mong media, eh, labas ako doon. Sa'yo lang yon, sa inyo lang yon. Pero, sa pagkakataong ito, para naman sa taong bayan, eh, huwag mo naman idamay si Senator Marcoleta porkit nasara yung media mo, eh, kasama na rin to. Kasi sabi mo, dapat mas galit na galit siya kay Discaya eh. Di ba?
Ay nagpapatuloy pa rin yung evaluation sa mag-asawa para mapabalanin.
O.
Kung hindi ay maaari rin silang paharapin sa batas dahil sa kasinungalingan.
O, tamo, dahil kasi niya, pala. Ito, basahin mo, sir. O. Ogie Diaz, posto ng balita, ayan o, Ogie Diaz kay Sir Marcoleta, kung gaano ka kagalit sa A B S C B N, dapat mas galit na galit ka kay Discaya. Saan mo nakuha yung paggalit na galit ka sa A B S C B N, eh dapat mas galit ka kay Discaya? Sir, opinion mo lang yan, sa'yo lang yan. Kasi para dyan sa salita mo, nag-uutos ka. Nagmamando ka na dapat paggalit, kung gaano ka galit. Dapat ha, kung gaano ka kagalit ka sa A B S C B N, dapat ganyan ka rin kagalit ka Discaya. Sir, sir, ang pi-, alam mo yan, sir. Nasa comedian ka, nasa entertainment ka. Alam mo, ang isang puso ng isang tao hindi kayang turuan. Tama? Pero kayang pag-aralan na mahalin, gano'n. Pero hindi mo kayang turuan yan. Tama? Hindi mo kayang diktahan yan, ganito gawin mo. Tama? Yan kasi siya sabi niyo, sir, dapat mas magalit na galit ka kay Discaya. Parang pandidikta na yan sa isang puso ng intelektual ng tao eh. No? So, ibig sabihin, wala tayong pakialam dyan kung si Marcoleta galit sa media, eh hindi siya galit kay Discaya. Kasi yun nga ang paraan para umamin ng Discaya. Di ba? O, ito pa. O. Bue, ah, bumweltang muli sa Showbiz Insider si Ogie Diaz kay Senator Marcoleta kaugnay sa umano'y pagkatakip kina Curlee at Sarah Discaya. Nauna nang ma-, bana-, bi-, binanatan ni Ogie Diaz, Senator, dahil iginiit nitong Witness Protection Program para sa mag-asawang kontraktor. Napaliwanag ko sa iyan. Matatandaan, kabilang ang dalawang kumpanya ng Discaya sa listahan ng top fifteen contractor company sa Pumaldo Flood Control ng gobyerno ayon mismo sa inilabas ng datos sa Pangulong Bongbong Marcos. Oh.
Kaya sa latest Facebook post ni Ogie nitong Miyerkules, September seventeen, nakaraan lang, binanatang muli ni si, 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 niya si Senator Marcoleta na inungkat pa ang issue ng A B S C B N shutdown noong twenty twenty. Anya, Senador Marcoleta, dapat kung galit na galit, kung galit na galit ka sa A B S C B N noon, kahit wala namang ninakaw na pera, kaban ng bayan, dapat mas galit ka kasi kay mga Discaya. Sir, magkaibang issue yan, magkaibang content yan, magkaibang panahon yan, magkaibang kalagayan yan, sir. Huwag mong pagtikitin. Para lang sa gusto mong magalit si Senator, magalit yung mga taong bayan kay Senator Marcoleta, sir. Sir, gising na kami. No? Maaring, maaring magagalit kami kay Senator Marcoleta doon sa part na A B S C B N. Pero dito sa ginagawa niya para sa mga Discaya at mapaamin niya kung sino big fish, hindi kami galit, sir. Sir, ganyan po maghalo ng emosyon. Hindi namin dinadamay porket nakagawa ka ng kasalanan, eh lahat ng gagawin mo eh makasalanan na. Hindi na paniniwalaan. Sir, magkaiba po yun, sir. Di ba tama ho ba, sir? Alam ko, alam niyo po yan, sir. Oh. So, ang tanong lang na madalas ko mabasa sa mga comment section, nagbigayan ba dugtong pa ni Ogie? Although, hindi naman si Ogie ang nagsabi talaga na talaga nagkabigayan ng pera. So, ang tanong lang na madalas niyang nababasa sa comment section, nababasa niya lang pala. So, ibig sabihin, hindi pala sinabi, kina-confirm natin, hindi sinabi ni Ogie na siya nagsabi mismo, nabasa lang niya lang, na binanggit niya lang. Okay naman, di ka nagsabi. Pero, kung nabasa mo pala at nagkabigayan ba, ginamit mo tong nagkabigayan ba, eh para na rin lumalabas na sinabi mo na rin. Parang gano'n ang dating sa amin, ha? Hahinala namin, ha? O sige, anyway, pabibigyan natin niya kasi bakit? Nauunawaan ko naman, na-realize mo eh. Ha? Ang isang taong nawawala ng respeto, sa susunod, pag, pag sa susunod po, sir, na nag-post ka pa at nabasa, napakinggan mo ako at nag, nagaganyan ka pa, isa lang ibig sabihin nun, sir. Yung galit mo sa isang tao, ha, naapektuhan yung ginagawa niya para sa tao, sa para sa mga tao. Bagay na dapat hindi. Parang ako, kapitbahay ko, halimbawa, galit ko ha, galit ko kapitbahay ko. Inis na inis ako dahil sa ginawa, hindi ako binayaran. Halimbawa, sampung libo, hindi ako binayaran, inis na inis ako. Nung nakagawa siya ng kabutihan, pinuri ko siya. Pero yung iba yon, hindi siya pupurihin. Ay, hindi ko pupurihin niya kahit kabutihan ang ginawa niyan. May utang sa akin yan. Sir, mali yun. Mali yun. Yun lang ako ha. Di pwede pa rin sa atin dalawa yan kasi magkaiba tayo. Oh. Okay, ito, maraming salamat po sa inyo. Isang mapagpalang araw. Sir Ogie, alam ko naunawaan mo na lahat. Isang masustansyang pag-uusap to, sir. Hindi to nilala, hindi ko kayo nilalait, hindi ko kayo mm, kinukutya, hindi ko kayo pinagbibintangan. Ang sa akin lang, nagpapayo ko sa inyo. Sa mga nag-iisip ng ganito. May galit kayo kay Marcoleta sa A B S C B N?
Bahala kayo. Nasa sa inyo yon. Ang inaayos ko itong issue na to. Kasi yung issue dun sa A B S C B N, wala naman ako, di ako related dun eh. Hindi naman ako nakapokus dati dun eh. Nakalimutan ko na nga yung paano naging bakit ganun yun eh. Kaya dito tayo, ito yung kabisado ko eh. Di ba? Okay, maraming maraming salamat po sa iyo. Mabuhay lahat.